P B B Collab two point oh. Lella at Joaquin, totoong chemistry ba o gawa-gawang kilig lang? Disclaimer. Ang video na ito ay para sa entertainment, public analysis, at obserbasyon lamang, walang intensyon na mag-confirm, mag-deny, o magdikta ng personal na buhay ng mga housemates. Lahat ng punto ay base sa public behavior na nakikita sa P B B Collab two point oh at hindi sa likod ng camera. Malalim na kilig analysis tungkol sa mysterious chemistry nina Lella at Joaquin sa P B B Collab two point oh, totoong tension ba o tago-taguan lang ng feelings? Natural na connection ba o viewers lang ang nagpapakilig? Ito ang breakdown ng Buzz Pinas. Sa loob ng bahay ni Kuya, napakaraming pares, moments, at dynamics ang nabubuo, pero kung may dalawang pangalan na paulit-ulit na bumabalik sa newsfeed, edits, at reactions ng viewers, sila iyon, si Lella at si Joaquin. At ngayong mas lumalakas ang usapan tungkol sa kanila, may isang tanong na hindi mamatay-matay. Totoo ba ang chemistry nila, o nagmumukha lang silang bagay dahil sa editing at nakakakilig na background music? Ngayon, babalikan natin ang kilos, tingin, timing, at behavior nila sa P B B Collab two point oh, kasi minsan, hindi mo kailangan ng confession para makita kung may connection, minsan sapat na ang mga sandaling muntik mo nang hindi mapansin. Una, pag-usapan natin ang vibe ni Joaquin. Hindi siya yung typical na sobrang pakyut, hindi rin siya yung tipo na ipapakita agad ang nararamdaman, pero kapag si Lella ang kaharap niya, parang may ibang layer yung humor niya, yung ngiti niya, at lalo na, yung tingin niya. Yung tingin na may halong amusement, admiration, at minsan parang nahuhuli niyang napapangiti siya kahit wala namang specific na punchline. Para bang may sariling wavelength silang dalawa na sila lang ang nakakaintindi. Si Lella naman, ibang klase ang presence, chill, composed, at effortless, hindi trying hard maging close kay Joaquin, hindi nagpapakyut, pero natural siyang magnet. Yung simpleng ngiti niya, biglang may epekto kay Joaquin. Yung calm voice niya, parang nagiging audio aesthetic sa buong bahay. At dahil doon, nagmumukha silang contrasting personalities, pero compatible yung contrast. Pangalawa, tingnan natin yung mga subtle movements. Hindi yung malalaking eksena, hindi yung flashiness. Kundi yung raw moments, yung mabilis na sulyap, yung paglapit na hindi nila namamalayan, yung pagtawag ng pangalan na may ibang lamang. May mga sandali kasing hindi mo ma-explain, pero ramdam mo. At dito sila pumapasok. Halimbawa, kapag nagkakwentuhan sila, napapansin mo bang nagsusoften yung boses ni Joaquin? Napapansin mo bang tumatahimik si Lella pero hindi awkward, kumbaga comfortable silence? Hindi iyon basta-basta. Pangatlo, pag-usapan natin ang reactions ng iba. Hindi naman sila yung pinupush ng management. Wala ring official love team branding. Pero kahit ibang housemates, napapansin yung tension. May mga tawa na parang may alam sila. May mga biro na parang may pinatatamaan. At may mga moment na parang, oy, bakit biglang tumahimik si Joaquin kapag si Lella na ang topic?
Ibig sabihin, visible, hindi imagination lang ng viewers. Pang-apat, pakinggan natin yung chemistry nila sa dynamics ng group tasks. Kapag magkasama sila, ang gaan panoorin. Hindi pilit, hindi forced, hindi stiff, kahit simpleng teamwork, may connection na parang nahanap nila yung rhythm ng isa't isa ng hindi pinag-uusapan. Fifth point, yung humor nilang dalawa. Magkaiba ang style pero nag-jive. Si Joaquin, playful. Si Lella, sarcastic chill type. Pag pinagsama mo yun, nagiging banter na natural, hindi scripted. Doon pumapasok yung genuine chemistry, yung hindi gawa-gawa, hindi dinidiktahan, hindi binubuo ng pilit. Ngayon, eto ang malaking tanong. Ito ba ay mutual? Nararamdaman din ba ni Lella? O si Joaquin lang ang nagpapahiwatig ng konti? Dito nagiging interesting. Si Lella kasi, untouched vibe, hindi halata kung tinatamaan ba siya o talagang chill lang siya as a person. Pero may times na caught on camera, yung slight smile na hindi niya makontrol, yung pag-iwas tingin, yung biglang pag-adjust ng hair kapag natatawa siya kay Joaquin. Maliit na bagay, pero sa kilig radar, malaki ang puntos. Sixth point, yung mga viewers mismo. Kapag ang audience collective ang nakakakilig, usually may base yan. Hindi yan lumalabas ng walang seed. At dito, ang seed ay consistency. Hindi isang clip, hindi isang scene, kundi maraming sunod-sunod na natural interactions. Seventh point, yung sinasabi ng iba na, taguan ng feelings. Totoo ba? Posibleng oo. Posibleng hindi pa nila na-realize. Posibleng nag-iingat. Posibleng ayaw nilang malabel agad. Pero undeniable na comfortable sila sa isa't isa sa paraang hindi nila nakukuha sa ibang housemates. Eighth point, yung physical energy nila. Hindi romantic, pero may pull. Yun yung tipo ng chemistry na hindi mo kailangan sabay maglakad na magkadikit para makita. Minsan one meter apart pa nga sila, pero ramdam. Ninth point, anong klaseng chemistry ba ito? Is it love team chemistry, friendship chemistry, or potential relationship chemistry? Base sa napapanood, hindi sila yung exaggerated sweetness. Hindi sila yung P D A. Hindi sila yung tipong magpapa-assume. Pero may potential na maging slow burn pair. Yung tipong habang tumatagal, mas nagiging obvious. At mas nagiging nakakakilig dahil hindi sila nagmamadali. Tenth point, paano kung hindi sila maging love team after P B B? Ang totoo, hindi malaking issue. Kasi ang charm nila ay yung unpredictability. Yung authenticity. Yung chemistry na hindi mo alam kung saan dadalhin. Kaya sila interesting panoorin. Pero eto ang twist. Kapag isang tao ang tinitingnan mo ng espesyal, kahit iwas pa siya, lumalabas sa kilos. At dito, kay Joaquin yun mas halata. Kahit pilitin niyang deadma, hindi niya kaya itago ng tuluyan. Eleventh point, may possibility ba talaga? Lahat ng sign na natural chemistry, meron. Mutual understanding, meron. Banter, meron. Pull, meron. Subtle tension, malala. Comfortability, solid. Kung love team man sila someday, madali, kasi foundations pa lang, puno na.
Kung hindi man maging love team, yung mystery nila yung magpapasikat sa kanila. Twelfth point, ano ang pinaka nagiging dahilan bakit kinikilig ang viewers sa kanila? Simple, kasi hindi sila trying hard. Kasi hindi sila nagpe-perform for the camera. Kasi hindi nila sinasabi, pero para bang ayaw nilang matapos yung moment kapag magkasama sila. Thirteenth point, eto ang real question na dapat itanong ng viewers. Kung walang camera, ganito rin ba sila? Kung hindi sila housemates, magkaka-vibe pa rin ba sila? Kung nasa labas na sila ng P B B, magpapatuloy ba yung rapport nila? At doon nagkakaroon ng thrill. Kasi walang makakasagot niyan kundi sila. Pero ang chemistry nila, too consistent para tawaging coincidence. Panghuling punto, ano dapat nating tawag sa kanila? Love team. Baka, potential. Pwedeng oo. Slow burn duo. Pwede rin. Pero sa ngayon, sapat na ang tawag na. Silang dalawa na hindi umaamin, pero nagre-reveal sa kilos. At minsan, yun ang pinaka nakakakilig na storyline. May isang tanong lang ako. Ano ba magandang tawag sa tandem nila? Quinla, Lelquin, Jola, kayo ano ang maganda? Paki-comment sa comment section.